Yun, good afternoon. Saan tayo pupunta? Punta tayo sa Koprasan. Alright, kasama ko si Missus Makikitambay lang tayo doon. Ha? Tambay lang tayo doon. Tayo sa Koprasan. Ngayon lang din ako makakapunta dito.
Ano na?
Ito pala, ito, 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 ito. <laughs> Dito pala sila, oh. Wala. Alright, Kuya Jojo. Ha? Kumusta na lamang ang ano? <laughs> Makikitambay lang. Ito po ang kuprasan. Ang dami palang nyug ah.
Oo, may nasa loob pa. Ano yan?
Ano, ready na pala sila mag ano, salang. Okay. Yan ang nyog.
Jo.
Ay, Toto. Si Kuya Randy oh. <laughs> Kuya Randy.
Marina, Jo.
Shout out.
Hello, my friends.
<laughs> Pagod na. Yan, dami nito oh.
Sabi ko pa na
Marami pa? Oo. Nasa ilang ano yan, piraso?
mga six hundred.
Madami din.
Hindi. Hindi man. Sa tipon-tipon duman. Siguro nasa thirty naman ito. thirty yata.
Ano, magdala tayong merienda.
Lahat tayo kumain kayo ng
Ay, merienda tayo.
Uminom ka.
Na guys, merienda.
Kaso bang, oh.
Mas muyong pa nga kasubangke.
Ay, bago ka mabuyong.
Ay, donut ginom.
Sa truck.
Merienda na Kuya Randy.
Yo, yo. Nainom pa sa tubig. Sama-sama na si ano ah. Ha? Siguro.
Isang inom daw dyan, inom.
Bako man.
Alright, Kuya Jojo on the moves.
Grabe.
<laughs>
Uh, amak na kami nito sa taon. Nagbiklom ka rin.
Ay, beto mo pa.
Ay, ito ang kubo-kubo mo. Ito yung ano.
Iyan pinag-ibig ni Ryan. Ito ko lang ano dyan?
Dito, dito pala yung ano nila.
Anong anak sa naan? Ano yung anak ano sa gilid?
May babuyan pala sila dito, guys. Tignan natin.
Nakadan duay yan, nakadan saro.
Ay, so.
Yung babuyan nila, oh.
Sayang. Pero
Ay, inahin. Inahin. Uy, may isang big. Oink, oink. <laughs> Oink, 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 oink.
Ito. Ay, balon. May balon pala dito. May balon. May balon ka pala doon?
Ay?
Balon?
Oo, kasi may mga nagreklamo nga.
Na ano? Hindi. Igi ba ng tubig?
Oh, duman ito, may ano pa yan. May tangki pa yan duman.
Hmm.
Oo, sa taas ko niya.
Deposito. Ano? Kasama ka.
Ina-ukay ko ba yan?
Sama-sama. Cookie. Kiss, kiss, cookie, kiss.
Aron.
Kiss, cookie.
Uy, ano? Ay, sa iyang pinagibo.
Uy, cookie. <laughs> Kiss, cookie.
Uy, anong bakal?
Tudot.
Pinagibo yan.
<laughs> Oh, video tayo, video, video. Video, oh, kiss. Kiss dito. Oh, kiss. Sama ka? Sama? Sumama ka pa? Talaga? Ha?
Magano ka, oh. Marunong ka magana?
Eh, siyempre, video mo ako.
Ah, dali, ah.
Ah, guys, ano, subukan natin magbalat ng niyog kung sakaling kaya natin. Baka pag nagkaroon na tayo ng sariling niyugan, eh, magkupra din tayo. Try natin pa. Dito pa, sa harapan. Tignan. Ha? Ano sala?
Kabila.
Ay, da, di dapat dito, dito ako. Ah, di dapat talaga doon ka.
Mm.
Yan. Sala pala, dapat pala dito ang ano.
Paparaloloko mo ako, eh. Paparaloloko mo ako.
Naku, hindi marunong. Naku, hindi marunong, guys. Ito, ito na yung ganyan.
Mm-hmm.
Yan o, may, may ka, da, dahil na kayong kahoy.
Kahit saan.
Uy, ay dyan. Kahoy dyan na pinalod, may pinalod ako dyan.
Gagamitin mo.
Dahil na.
Hindi ka magkakahoy?
Hindi, may kumuha na, kuha na ako. Uy, na, na, again yun dyan sa may, may nakabandil dyan.
Oo. Sa'yo yun?
Hmm.
Takot ako kayo.
Uy, no, dyan o. Kula, sino ka kada kula o. Pinutulangan ni Joe, no, pinagduwa na.
Okay. Uy, ito kita mo to. Okay, isa. Ay. Panggatong. Alright. Isa pa.
Yan ilaw ah.
Yung medyo hilaw-hilaw. Ta ta ta.
Lambot yan pag ilaw.
Mm-mm.
Ay, yung ano.
Maano yan sa damit?
Ma, lagta.
Mm-mm.
Oh, yung ano, huwag mong i- dahil pagdukot.
Huwag mong idikit.
Sabi nila, mas madali, mas mahirap naman.
<laughs>
<laughs> Ha?
Pero maliit kasi ah. Yung maliit.
Samantalang ang laki-laki ng kamay mo.
<laughs> Hindi na nabalatan, guys.
<laughs>
Guys, hindi na nabalatan. Hira.
Pawisan na.
Nagpawisan ka.
<laughs> Hindi marunong.
May makunat talagang ano.
Na buksan.
Oo.
O, da, baka natsambahan natin yung makunat.
Hirap na hirap na.
Ayan o, ayan. Ganyan ang malambot.
Ah.
Inalas tayo, natsamba natin yung makunat. Bubuksan natin yan.
<laughs>
<coughs> O, di ba? Buksan natin. Hindi tayo pwede sa porsyentuhan dito. Lugi. Tagal bago makabalat.
Pira man ang upa nindo sa nagkuha. Yung nag, ano, yung nagsungkit.
Yung militon.
Yun, nabalatan ko na.
May banrit lang.
Ah.
Ano, tulong oras mo sana.
Laki oh.
Ay, tulong oras.
Di ba masarap pa ang ano nito?
Ang sabaw niyan.
Ang sabaw. Kaso nag-soft drinks eh.
Mm-mm.
Try natin. Parang nga yung ano mo, Kuya Randy. Dahil pinagod mo ako, iinumin ko ang sabaw mo.
Iinom.
Pinagod mo ako, iinumin ko yung sabaw mo.
Kaya gan arong na dakula ako na arong.
Aron. Kaysa iyan.
Ayun, ito,
Akakamunit puro yan.
Magagandong. Malanit na.
Okay guys. <laughs> Inumin ko ang sabaw nito.
Iba yan ah, nabalat.
Dahil man.
Ay, lumbod may sanggot dyan. Yan,
Dahil man.
Ay, ano na lang. Diretso ko na ano. Para hindi.
Ano kang pag nagluto ka mo, digdi ka makaturog.
Saan ang bayak nito?
Duno, yeah.
Dalawang mata.
Ito?
Hindi.
Ito?
Diyan oh.
Ito?
Yan.
Yan, yan.
Dahil ka na naman tatao.
Oo.
Ito. Oh. Tingnan natin. Mm. Ang tamis! Tamis!
Ben.
Ah. Tamis, ang tamis! Ah, di ba? Sabi sa'yo eh. Tama.
Dapat di nagpaparainom ka kaini oh. Tayo ang gamot mo kaan.
Ah, guys, oh, ganyan talaga magbalat, oh. Yan.
Papaya mo. Ang mga hulkab ng...
Parang naglukad man ito si Papaya mo.
Oo.
Ay, may kita na. Pira na muna ng kilo kan ha?
eighty...
Sus! Last na benta ni Joe, sixty-two yata ito.
eighty-four yata.
<laughs> Tiba-tiba na naman kamo.
eighty-four? Oh, akalain mo.
<laughs>
Ma ang mahal pala ng ang mahal pala ng ano, per kilo ng kopra ngayon. eighty-four per kilo daw. Grabe.
Pag nag, pag natapos na kamo digdigo, paano mo kay yung nandun, nandoon, pasakat mo.
Koprahan, buhay na buhay ka na talaga. Oh. Yan ang pagbabalat, guys. After nila ano, after nila masungkit yan, oh, mga nyug na yan, oh. Diyan nila kinuha itong mga to. Gandun. Ilang puno ng nyug to, Kuya Randy?
Right,
thirty?
right talaga.
Madami din, ano?
Oo, ito naman kay ano na ito? Kay Ate Arlene.
Ay, may, meron pa.
Na ano, siyam yatang ilaw.
Bako may daga digdi sa Manay Libe. Barnido dati.
Oh, yan baga.
Sa inda pa iya?
Yan, nasa thirty, ano daw.
Para to ka pa ba?
Nasa thirty na puno ng nyog ang kinuhanan nila.
Nagkuha na.
Ito. Yan.
Doon nga mo
Yan ang mga nyug nila dito.
Mga nyug na iniwanan ni Papa Ipe. Si Kuya Randy na ang nag-aasikaso. Katu- katulong pa rin si Kuya Joe. Silang ano, nagpuporsyentuhan dito sa pagkukopra dito. Marami pa pala silang ano dito. Hahakutin. Ah, may mga hahakutin pa sila. Ito pa. Madami-dami din pala. Kinilas ko. Ito. May mga hakutin pa sila dito. Dami pa pala hahakutin. Grabe, ang pagod din talaga ng ano. Grabe, sakripisyo din ang pagkukopra. Mahal, pero napakahirap na trabaho, guys. Pero pagka nakapagluto naman at nakapagbenta, talagang sulit din.
Tanim. Ano, ulit, ang maluwag na. Papaabot baka.
Ito po. May mga hakutin pa sila dito.
Marami sa baka.
Ayan. Mag-akot ka? Malawak-lawak din pala ito, no?
Ito, ganito ang dapat. Ano man nila ano? Ikaloy ke naman ke okra.
Okra?
Tani. Ano ba ang okra dyan?
Saan?
Parang hindi ano.
Ito guys, oh. Meron pa dito. Ah, marami-rami pa. Maliliit ang bunga. Ayan, oh. Ayan.
Kaya duman man ano ba?
Tapos nila masungkit yan.
Puro-puro.
Iniipon-ipon nila. Ayan, mga na naipon-ipon. Tapos hahakutin nila dun sa may ano, sa may pagbabalatan. Ah, pag nahakot dan, babalatan nila dun. Tapos bibiyakin, sasalang. Kuya, Kuya Randy na ang nag-aasikaso dito.
Yung yan nga oh. Yan oh, pick para ano ko dyan. Para palod ko sa mga yan ang kahoy dyan oh. Kaya lumiwanag.
Ano pala nini, oh?
Ah, ito.
Dumapay gwapa sa itaas naman.
Nakulpa.
Marami pa pala. Ito pa guys, oh.
Mm-hmm.
May mga hakutin pa sila.
Kung sa ano,
Hakot ng hakot ko. Wala pa yan to. <laughs> Hanggang
Kaya si Tuto.
subago digdi.
Pag una ko nagsabang ito.
Nag ano ka subago? Minali.
Ay, mahi, ay. Lunes ngayon, may sundo yun.
Oo.
hahakutin, mano-mano, hakot.
Mano-mano dahil ano.
Diba? Kaya hindi rin basta-basta. Kaya okay lang din na mahal ang ano,
Hindi maiwasan nila lang.
Mm.
mahal ang bayad ng kopra.
Uyan, so Papa Melody.
Dahil sa hirap ng trabaho, grabe din talaga. Bagsak din ang katawan.
Sabi ko ano ulit, pabakal ko ulit. Para mapantay. <laughs>
Wag,
Mapupunta yan, no?
Oo.
wag na para ano,
Hanggang saan iya?
Uh, yan sa may kanto na yan, kahoy na.
Hmm?
may madre kakao.
Hindi ka gapas yan.
Hmm, hanggang doon sa may nalinisan na yon.
Hanggang saan man kung sakali.
<clears throat>
Hanggang digdi, oh. Yung mabasag.
Pero pantay, pantay.
Yan, hanggang dyan pala.
Oo, pwedeng, pwedeng karungan na din.
Ayun yung mga nyug na yon.
Oo, ako lang ano ba kayo ano?
Yung dalawang nyug ito. Ito, tsaka ito. Yan, kasama. Ito pa. Hanggang doon. Yung mga nyug na yan.
Iyo man ang gag.
Kasama yan.
Barato niya.
Ayan. Marami-rami din silang nakuhanan.
Puro pulis.
Parang ini yung may tanong.
Ang pag-harvest nila ng nyog <clears throat> para koprahin. Every forty-five days. Every forty-five days, yung mga naiwan na iyan, yan, mga naiwan, ito, ito. Mga naiwan na yan, after forty-five days, pwede na ulit yan harvestin, haharvestin ulit nila yan. Tapos kukuprahin ulit. Kaya every forty-five days, nakakapagkopra sila dito.
Parang sinabi ko nga pa.
Tunay naman iba na
Ayan, yung mga
walang yan.
Ito na.
natira na yan, matigas na
Puro pulis ang ano.
Saan di pala na, nakabakal man kami bicycle.
ulit yan after forty-five days. Pwede na ulit yan kuprahin.
Puro pulis. Puro pulis ang
Hakot. Diba?
Kaya nga, di ma. Ararani yung sana ini okay.
ay, patay, pang ano, patak lang.
Ayo.
Pero kung
Yung pag doon no, sa kabila, sa baba, pata, paakyat, por paakyat.
<laughs> kaya
Ano, ang bigat na niyan, Kuya Randy.
puro ka. Sayang pa ano pag
Sa yung biyahe.
sayang biyahe.
Kaya magpinuno tayo rin.
Sabagay, sayang ang biyahe. Sayang ang hakot. Meron pa natira doon, no? Matigas, oh. Hindi nasanggot.
Hindi na maabot ng ano.
Ah, yung sanggot.
Oo.
Hindi na maabot. Ibig sabihin, mababa lang yung ano niya.
Oo.
Tapos nagbabayad pa pa sila ng ano, yung taga-sungkit. Kasi hindi basta-basta ang pagsusungkit nito. Hindi ka marunong, di ba? Hindi hindi basta-basta kung hindi ka marunong magsungkit ay talagang
Yung professional dito si ano, Joel.
taga saan yun?
Alien ito gaga.
Ah, tagagaho. Magkano ang binabayad nyo sa kanya?
six hundred, six hundred, five hundred pag ano. five hundred, six hundred pag ano.
Hmm, ang binabayad nyo?
Ngunya na mahal-mahal, di six hundred.
six hundred. Ano sa bagay, oo. Yan, oh. Ah, grabe. Ano gaano kabigat yan, guys, oh. Kupo.
Mano-mano.
<clears throat> Mano-mano ang buhat. Tapos dadalhin doon sa may pinagbabalatan nila. Talaga, sakripisyo para magkapera. Bagay, dito sa probinsya, kung hindi ka madiskarte, hindi ka rin kikita. Ito lang ang kagandahan. Umaayon sa magandang presyo ang mga inaani nila dito. Maganda rin talaga pag may mga niyugan ka. Masipag ka, ikaw na magtatrabaho. Pero kung may kaya-kaya ka, patrabaho mo sa iba, bayad ka, ganun. Kutin dyan.
Ah, pre, direct na yan.
May waso mo lang. Ang ganda.
Binakal man nila.